Magandang araw mga idol, no? Sa mga solid supporters natin dyan, kumusta kayo? So magtatagalog ako ngayon para maintindihan po sa lahat kasi marami tayong followers na Tagalog. Maraming salamat para sa mga nag-subscribe sa akin. Baka magtaka din kayo na ganito yung background ng mga video ko. Ayan. Nasa field kasi tayo, tapos tayo po ay isang kolektor sa private company, tapos sa probinsya. Kaya ganito yung mga background ko. At baka nagtaka din kayo na walang mga tao kasi mas fluent ako kung walang kasama. Kasi nahihiya kasi ako pag may mga tao eh. Hindi ako marunong magsalita. Ayan mga idol. So salamat talaga sa pagsuporta nyo sa akin.